From, we're actually from a show called Dream Maker sa A B S C B N. And then right after the show, uh, we met D J Jhaiho. Siya po talaga yung rason kung bakit po kami nabuo as sixteen twenty-one B C. Siya po yung naging tulay and timing po na, I would say that that question answers as God's perfect timing po kasi um, naghahanap po yung, yung management na P P L Entertainment ng boys to form, to form a new boy band, and then uh, timing lang na naghahanap, uh, nakilala kami ni Mami Jai and then pinakilala po kami sa management. So ayun po. Ito po yung sixteen twenty-one B C. Ayun po kami.
Thank you, Mami Jai.
Yes po. Mami Jai, maraming salamat po.
Thank you so much, Mami Jai.
Thank you so much.
I love you.
Thank you so much po, ah, Mama, Mama Jai.
Ayan. And for our next set of questions, I'd like to call on uh, Kari and Kator of C N N Philippines. Tayo ka, Kari. Hi, Kari!
Wow. Hello!
Hello po.
Ate Kari.
Hello, congratulations guys, first of all. So, yung first question ko muna, since nabanggit nyo rin kanina, you're all coming from a show sa Dream Maker. Kumusta yung transition? Yung from the, for the past several months, ano yung mga naging experience nyo, yung training and everything? How was the experience? Ha- until up to this day na magde-debut na rin kayo?
Um, yung experience po kasi namin, uh, coming from the Dream Maker, malaking edge na po kasi kakil- magkakakilala na kami sa bawat isa. Although hindi kami, um, hindi kami yung, may iba-iba kaming circle before, pero alam na namin yung ugali ng bawat isa po kasi nabigyan kami ng almost five months din sa Dream Maker para magkakilala. And moving on to this um, new chapter po ng buhay namin, which is, um, eto nga po sa P-pop, um, nag-move on na kami dun sa, ano, eh, sa panibagong um, chapter, which is yun nga po, yung mas makilala pa, more sa, mas deeper level pa. So, nung nag-start po to, mas ano lang, mas naging ano lang kami, mas naging open lang kami sa isa't isa and as much as possible, we wanted to enjoy lang the journey and ayaw namin ng negativity and pressure po with this. So, yun, yun, yun po yung ano, yung naging journey <laughs> namin with this po.
And then po, before po kasi parang sa amin po, ang nasa isip po namin is competition po talaga. Pero ngayon po, ah, talagang, ah, kumbaga, kumbaga ah, mas nabuo po yung brotherhood po talaga ng bawat isa sa amin. Kasi mas nakilala po namin yung, yung ugali po ng bawat isa. Mas nagkaroon po kami ng bond po. And mas naging matibay po yung relationship po namin ngayon.
Ano namang i-expect namin from you guys? Bagong J M ba to? Bagong D J? Bagong fan, mix, and everything? Anong, what will you bring na bago to the table?
Oh, uh, me? So, siguro ako, um, uh, if i-compare ko yung sarili ko from before, siguro yung maibibigay ko sa sa industry ngayon is um, siguro may artistry kasi before, I'm only into singing and dancing. And right now, nagdi-discover po ako sa pag-produce and sa pag-write ng songs. So, ayun po yun siguro. For me, may artistry po.
And siguro, uh, this time po, mas-showcase na po yung talent ng bawat isa sa amin. Talent ni J C, talent ni Win, talent ni J M, D J, Pan, and Mix. Unlike before na we were asked to perform and we were asked a certain song to perform lang po. And uh, siguro, doon na po kami babawi ngayon na parang makikita niyo na po talaga yung kung ano po ba yung may offer namin sa table. Thank you so much po.
One last na. Okay, thank you. Sorry, one last na lang. <laughs> Um, what makes Laruan special? Uh, if you could describe it in one word, siguro isa-isa kayo. Or ano ba, paano naging special yung Laruan bukod sa yun yung debut single nyo?
Ako na lang, ano, una po, ako relevant talaga sa aming mga ano, no, Gen Z kasi um, yung song kasi it tackles yung, yung love na ah, kailangan mong um, kailangan mo munang ma-discover yung yung um, red flag sa isang tao para hindi kayo du- humantong sa sa posisyon na paglalaroan ganyan or maglalaro-laro na lang kayo. So yun yung main ano message ng song. So um, ang tinatackle ng song is kailangan mo talagang kilalanin muna yung yung um, yung ah, gusto mong maging um, yung gusto mong maging into, into a relationship para ano mag-work yun po. Yun.
Tsaka yung, yung tsaka yung importante po sa song na yun is ah, commitment and maturity. Ganun. Lalo na po sa kabataan ngayon. Ah, bigla-bigla silang nai-in love kung kani-kanino, like nakikilala lang nila sa club, ganon, di ba? So, dapat bago kayo pumasok sa isang relasyon, dapat ah, ready kayo and committed kayo sa tao para wala na paglalaroan na damdamin. Ah, yun po.
D J.
Um, para sa akin, ano po, very eye-opener. Wow. Lalo na po sa akin, um, lalo na po sa akin na bata pa po ako. And yun nga po, may mga natutunan din ako na dapat makita natin sa isang tao yung, ano, kumbaga mga red flags nila, ganun. Dapat seryosohin yung relationship, ganun.
And then po, kung napansin nyo rin po, yung song po medyo may pagka-vibe po siya ng Westlife and N Sync. Parang gusto lang din po namin ah, ipakita po yung dating music po na meron po ang ah, meron po yung mga dating, meron pong music yung dating generation ngayon. Ayun po.
Yeah, uh, it's very nostalgic po. Kumbaga, hindi lang po siya sa storya nung kanta, ay nung kanta nag-focus. Sa tunog din po nung kanta, marami po kayong maaalalang mga boy band din po before na ganun yung tunog nung kanta nila. So, ganyan po yung gusto namin ibigay sa inyo.
Thank you so much.
Thank you so much.
Thank you po sa question.
Thank you.
Thank you po.
Thank you, Kari.
Maraming salamat, Kari Cator, na may fans din from C N N Philippines. For our next set of questions, we have uh, Tito Glenn Sibonga of Showbiz Bongga. Ayan, dito po siya.
Hello po.
Hello po,
Tayo po dito.
Hello, good evening, sir.
Evening po. Good evening po. Good evening, sir.
Hello.
Tayo daw ako.
Ayan. May sabay video, di ba? <laughs> Ayan, congratulations, ah, sixteen twenty-one B C.
Salamat po.
Thank you so much po.
Thank you po.
Thank you so much.
Ano, tawag doon, ah, at least, ano, gusto ko lang i-congratulate din kayo dahil natapos man yung journey niyo sa Dream Maker, nabuo naman kayo dito sa, ano, sa Star Pop, di ba? Yan. Ah, anong feeling na, kumbaga, most of you kasi sa Dream Maker nasasagip dahil sa, sa dami ng fans nyo, saka sa boto, di ba? Anong feeling na hindi kayo iniwan ng fans nyo hanggang ngayon?
Unang-una, ah, sobrang thankful and grateful po namin sa kanila kasi di nila kami iniwan kahit andit, nakapag-debut na po kami. Alam po namin sobrang hirap yung mga dumating sa amin, pero nandyan pa rin sila para samahan kami. So sobrang thank you sa inyo, Guardians.
Yeah.
And then, and thankful po kami sa effort po and time po na binibigay nila sa amin kasi sobrang ramdam po namin ng, ba- ng bawat isa po sa amin yun kasi hindi po nila kami iniwan Sim- simula po nung pumasok po kami sa competition hanggang ngayon pong nag-debut na po kami as a boy band po.
Si Panpan, isa sa mga maraming fans talaga.
Ay, grabe naman. Uh, for me,
Kasi matagal, ma-, kumbaga humaba rin yung journey mo eh, di ba?
opo. Uh, for me, I feel very overwhelmed and blessed na until now, um, andito pa rin yung mga fans ko. And actually, until now, hindi pa rin na po ako makapaniwala na may mga fans ako kasi nga, first time sa akin, everything na sa harap ng cameras and from Cebu lang po ako, tas ngayon, dito na po ako. I am forever blessed. I'll do everything for my fans po. Kami po. Kami po.
Um, sobrang laking bagay po talaga ng ano ng mga supporters, especially sa akin kasi ano, tinuturing ko sila sa isa sa mga support system ko. Malaking bagay po talaga na ah, may isa, kahit isang tao lang naniniwala kasi na, <laughs> thank you. May nab nabuboost talaga yung confidence ko as an artist and um, ayun, um, sobrang laking bagay po. Especially to my admin din, si Jelay na hindi naiwan, si Nashe, and, and every, everyone uh, na umattend. Thank you so much, guys.
Um, gusto ko lang pong sabihin na sobrang na-appreciate po namin kayo. Lahat ng efforts nyo, lahat ng tulong na ginawa nyo sa amin. Love you guys.
Tsaka ano, gusto ko lang pong ano, mag-thank you sa mother ko kasi siya yung naging number one fan ko simula nung una.
Number one.
I love you, ma!
Actually, sa lahat po ng mother po namin na nandito
Love you. Sa mga
Lahat ng
po.
tita po namin dyan, I love you po.
mga
Yes po, we love you po.
Ayan. And then, syempre, ano, ah, coming into this, ah, business, meron kayong, kumbaga, magkakaroon kayo ng ka-competition, di ba, di ba? Although friendly competition, ready kayo, lalo na with ano, Horizon. <laughs> Ayan, ready kayo for any competition?
Um, Kasi nakasama po namin sila sa Dream Maker, so um, and sila po yung nanalo din and um, we wanted ano lang po talaga to so, ah, parang masaya lang po kami and proud kung saan man sila nandun.
Yun nga.
And iba po kasi yung tinatahak naming landas. So more on sa, yung Horizon po kasi more on P-pop and kami po more on nagpo-focus sa P-pop scene. So as much as possible, we wanted to ano lang, to um to provide healthy competition din, I guess.
And hindi po ma-pressure po sa pinasok po naming industry. Ayun lang po.
Mas mabuti siguro yung ano, no, collaboration na lang.
Yes, yes.
Yes po.
Yes po, yes, tama.
Yes.
The brotherhood is still there po.
Yeah, okay. Thank you and congratulations sixteen twenty-one B C.
Thank you so much po. Thank you so much po.
Thank you po. Thank you.
Ayan, maraming salamat po, Tito Glenn. Yan, very nice conversation going on so far. Ito, for our next set of question, Tito Eugene. Si Tito Eugene Asis from People's Journal. Ayan, tara, lapit po tayo ng konti.
Hi, good, af- uh, good evening at congratulations sa inyong anim.
Thank you so much
Thank you so much po.
And
po.
Thank you so much, sir.
Po.
So much po.
yes, yung ah, yung manager nyo talagang sikat siya as uh, manager ng mga sikat na artista.
Wow. Let's go, Tito.
Tito, Sir Perry.
Sir Perry.
So,
Let's go, Tito Perry.
so ang question ko,
Sir Perry!
Sir Perry! Sir Perry! Sir Perry.
so ang question ko, ah, kayo naman, kitang-kita naman, good looking kayo lahat. Ah, ah, mayroon ba sa inyong yung ah, parang ready na, ready rin to make a transition to acting?
<laughs>
Um, to answer the question po, hindi naman kami nagko-close po ng ano ng doors kasi um, yung manager namin actually siya lagi nagre-remind po sa amin to always uh, parang plano po, magkaroon ng plan A, plan B, and plan C at hanggang Z pa po para at least kapag hindi nag-work.
Anyone?
Pero as much as possible po, we wanted to focus lang po kung ano yung meron kami ngayon sa table. And ayun, gusto namin lahat tong ginagawa po namin, masaya po kami and masaya din po kami with our relationship with our manager po kasi lahat talaga, as in super lahat, pino-provide po talaga niya.
Super.
And yeah, we're thankful and we're ready to ano po, to um to rock this ano po, to rock the P-pop stage.
Go!
Yes.
Rock the boat.
Woohoo! Let's go.
Tapos sinabi kanina ni Glenn na talagang ano, yung ah, dapat collaboration na lang, walang competition. Among among Filipino ano ah, ah, P-pop groups. Ah, pero ano yung ano, ano yung ah, palagay niyo edge or kaibahan dun sa sa ibang ah, P-pop groups? At ah, how would you describe your music?
Um, siguro po yung, di na, um, yung edge po siguro namin is, ayun po, we have wide influence of music po. Uh, we have Western and K-pop culture. Pwede po maging B T S, um, ENHYPEN, and pwede rin po kami sa N Sync, Backstreet Boys, Boyz two Men. So we wanted to bring back the old classics po. Before, the vocals.
So more on parang yung nga, mga Filipino classics, hindi yung mga danceable music.
Uh, we want to find balance din po between dancing and ano and music um, kasi po parang mas okay po if both nagagawa nang hindi nagsasuffer yung dancing or singing po. So uh, yun po, I think yun po yung gusto naming ipakita ngayon sa ano sa mga tao talaga na mas ano po, mas mag-level up pa din through use uh, through singing and dancing yung O P M po.
Ayun po. Thank you ulit and congrats ulit.
Thank you so much
Thank you
Thank you so much, Sir.
po.
Thank you so much.
Salamat po.
Ayan, salamat Tito Eugene Asis of People's Journal. For our next set of questions, kasama natin a young breed of our mga bloggers natin from Kapamilya Pinoy Exchange or K P E X, Xiao Collada.
Hello po.
Hello po.
Hello, good evening.
Hello po. Hello po.
Um, first of all, I just want to congratulate you po sa debut niyo po as sixteen twenty-one B C. And for my first first question, um, since na-mention niyo na po earlier kanina yung naging d- journey niyo sa Dream Maker, ano naman po yung mga lessons na nakuha niyo from being a dream chaser na na-apply niyo as a member of sixteen twenty-one B C?
Um, siguro po for me, after the long journey po, uh, my lesson po talaga is um, never give up po. And always chase for your dreams kasi po, yung Dream Maker po, yan po yung pang twenty-one ko po na audition. And never po talaga ako nag-give up. Nag, pumunta po kami ni Mama sa Bohol, Negros, uh, tas umabot po sa point na natulog po kami ni Mama sa E B S, sa labas ng E B S para mag-audition. Tas yung ulam lang po namin dati, Skyflakes lang po, the whole day. And lahat po, Dance Kids, P B B, name po yung, name niyo po yung show na audition ko lang po lahat. So ngayon po, thankful po, di ko, di, uh, di ako makapaniwala na dito na po ako ngayon sa harap ng mga cameras po. So maraming salamat sa mama ko na naniwala po talaga sa akin. Love you, mama. <laughs>
And ayun po, actually parang same din po kami ni Pan ng experience. Kasi ako po, simula bata po talaga, sumasali po ako sa mga singing competition po. Kasama ko po yung mother ko sa Dubai po, nililibot po namin yung buong mall po dun sa Dubai para lang po ah, makapag-audition po. And Dream Maker po is an, um, nag, nagbukas po ng opportunity po para sa amin po na mga nangangarap po na um, mag-perform po sa industry po na to. And ayun po, and ngayon pong nasa group na po ako, ah, sobrang blessed po ako sa manager po namin and kay D J Jayo po na nagbigay po ulit sa amin ng opportunity po para po ah, ipagpatuloy po yung pangarap na nasimulan po namin.
And thank you so much po for not giving up on your dreams. And my last question would be, out of all the songs po that were included in your album, ano po yung song na pinaka na-enjoy nyo while recording?
Thank you so much po.
Um,
Uh, think,
Actually, lahat po,
Parang
lahat, lahat
lahat po.
lahat naman po. Lahat po ng songs po.
Actually, lahat kasi, kasi ang saya po nila katrabaho po talaga.
All the songs po.
Yes po. Lahat po naging magaan po yung um, work po.
Collaborative effort po between the composer and art, the
And the artist po.
Pero yung pinaka-challenging,
artist po.
Challenging.
handa.
Yung
Handa na ang puso.
Handa ng puso.
Handa na po sir.
Which is,
Ayun po yung pinaka-challenging.
Nirecord po namin with Sir Jonathan Manalo po.
Yes po. Yun po kasi yung ballad song and uh, challenging talaga yung harmony niya kasi yun po yung gusto namin ipakita, yung yung vocal uh, strength po ng group namin.
Kasi ballad song.
So um ang hi- ma- challenging siya in a way na nagpapalit-palit from tenor to bass to melody throughout the song po. So yun po yung naging challenging and nakaka-enjoy siya kasi ayun po, uh, na-challenge kami to level up pa yung kung ano yung talent namin and skills namin sa singing po.
Um, last <laughs> question na lang po ulit. Um, siguro if there's a song na included po sa album nyo, ano po yung sa tingin nyo magde-describe sa inyo?
Ano po ba? Sa, as, sa sarili or sa, as a group po?
Like, a- as a, um, as a person po, feeling nyo na nire-represent niyo po yung buhay nyo and journey.
As a person.
Ako po siguro laruan. Wala.
Pinaglaruan kami.
<laughs> Baka single ako ngayon, ma. Wala akong kausap ngayon, ma.
What?
<laughs> Pero kasi siguro laruan kasi based from my experiences before. Siyempre sa high school, di ba? Siyempre may mga crush-crush, di ba? Ayun lang po yun. Laruan.
ako po siguro ano, Think of You. Kasi iniisip ko po si Mama lagi. Ah!
Uh,
Ako naman po ano, ah,
ah, Think of You rin po. Lalo na po yung lyrics na ano, Lord knows I've waited all my life. Oh. So this is it. This is the what I've waited for po.
Ah.
Ako po ano?
Sa- Ako siguro laruan din ako. Siguro kasi syempre, hindi, yung bata kasi tayo, ano, may mga natututunan tayo na dapat di pa natin gawin.
Oo.
Yun, laruan tayo.
Sa akin naman po, ano, siguro yung Think of You din po kasi ano, parang connected din po siya kay Lord, yung message po ng song. And, ayun po, ah, nakaka-relate po ako sa song.
ako naman po yung ano, Ikaw at Ikaw kasi ano po, yung yung ano, merong ano, merong isang ah, may lyrics doon na yung ano, laging pipiliin ikaw at ikaw palagi. So
Oo.